Yung sitaw nyo, gawin nating masarap na merienda ito. Tingnan nyo naman, napaka-cheesy niya. Tapos yung loob may sitaw pa. Pero bago tayo magsimula, tikman muna natin to.
Ah, init.
Gagamit tayo ng sitaw dito. Tapos, hiwain natin sa gitna, pero huwag niyong isasagad dahil ibubuka lang natin to. Next, tanggalin natin yung mga buto. Nilalapit ko talaga yung camera para kitang-kita nyo. Sabi nila masarap daw yung luto ko, lalo na siguro yung nagluto nito. <laughs> Tapos, kayurin natin ng kutsara yung loob ng sitaw para madali itong palaparin. So, okay na to? Banlawan muna natin ng tubig yung sitaw ko. Next, i-drain lang natin ito. Guys, gagamit nga pala ako ng molo wrapper dito bilang panglock at para hindi lumabas yung cheese ko. Tapos, mozzarella cheese ang ilalagay ko. Pwede naman kayong gumamit ng ibang cheese dito. Sobra lang kasi ito, sayang naman kaya ginamit ko. Pahiran natin ng tubig yung molo wrapper. Pwede din dalawang sitaw ang ipangbalot sa cheese para hindi talaga lumabas habang pinipirito. Then, nirolyo ko lang ito. Make sure na pati yung magkabilang gilid ay sarado. Ulitin lang natin yung ganitong procedure. Guys, hindi ko nire-recommend ito na pangnegosyo kasi matrabahong lutuin ito. Para lang ito sa mga walang magawa sa bahay kaysa makipagchismisan sa kapitbahay. <laughs> I suggest ibang cheese na lang ang gamitin nyo kasi mozzarella cheese mahal ang presyo. Maglagay tayo ng isang tasang harina sa bowl, tatlong kutsarang breading mix, paminta at asin pampalasa. So, i-mix lang natin tong mabuti. Tapos, kuha tayo ng limang kutsarang breading dahil gagawin natin tong butter. Maglagay din tayo ng isang pirasong itlog bilang binder. At konting tubig. Kailangan kasi maging malapot yung mixture nyo. Tapos, ilubog na natin yung binalutan nating sitaw dito. Kaya kung may mahilig sa inyo sa keso, bagay na bagay ito. Masarap na tapos malutong pa. Next, balutan naman natin to ng breading. Medyo kinapalan ko kasi baka lumabas yung cheese natin dito. Mahirap na, baka yung loob wala nang matira. So, okay na to? Ulitin lang natin yung ganitong procedure. Kung breadcrumbs naman ang gagamitin, sa tingin ko lalabas lang yung cheese dito. Kasi kapag kumulo yung cheese, binubutas niya yung molo wrapper ko. Kaya mas okay kung i-breading nyo na lang ito.
Magpainit na tayo ng mantika. Guys, kung gusto nyo din bumili ng katulad nitong puting lutuan ko, pumunta lang kayo sa TikTok ko at i-click nyo yung pangalawang video. Non-stick na kasi ito at pati sa induction cooker nyo magagamit mo. Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. O di ba ang ganda ng non-stick pan ko? Tapos ditanggal din yung hawakan nito. Then, hiwain muna natin. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng loob nito. Grabe, nakakatakam ang cheese dito. Tapos humahaba siya kapag hinila mo. So yun nga guys, nakaluto na tayo. Kaya naman, tikman na natin to. Ah, init. Hmm, ma-cheese tapos may sitaw yung loob niya. Kung gusto mo ng sitaw na makeso, try mo na din ang recipe na to.